Mga puso, sa Negros Occidental naman, pila ka evacuee sa banwa sang La Castellana ginpasugtan na nga makapauli samtang mga magagmay nga bato ukon ginatawag nga Tephra Fall halin sa Bulkan Kanlaon nadiskubrehan sa La Carlota City. Yaring balita nga gintutukan ni Kapuso Irene Pedreso live gikan sa La Castellana. Lynn, anong latest?
Adrian, mga kapuso, mabugat sa gihapon sa mga apektado nga mga residente sang La Carlota City kag banwa sang La Castellana ang epekto sang paglupok sang Mount Kanlaon.
Pulo na kaadlaw matapos naglupok ang Mount Kanlaon. Talalupangdon sa pila ka bahin sang La Carlota City ang magagmay nga mga bato. Sunod sa Mount Kanlaon Observatory, ginatawag ini nga Tephra Falls, nga lakip sa mga ginbuga sang bulkan. Matig-a kag magaras ini kung ipaanggid sa abo, gani masakit sa tion nga matapakan. Ang mga residente malapit sa Mount Kanlaon Natural Park nakakita sa mga Tephra Falls.
Ang damos nga pinakadako, guro daw kumulagko dako ah. May ara white, may ara nga mo niyo nga brown.
Ang iban sa ila, ginkolekta ang mga bato kag gintingob sa isa ka suludlan.
Ang iban ginatipon namon para daw souvenir kung mo na madumduman mo lang kung saan naglupok.
Sa banwa naman sang La Castellana, masobra 1,000 ka evacuees ang gitugutan na nga makapauli sa Barangay Mansalanao nga hindi nasakop sang 4-kilometer permanent danger zone sang bulkan. Masobra 3,000 pa ang nagapabilin sa evacuation centers nga lunsay nagapuyo malapit sa bulkan kag sa mga suba kag sapa, isa na diri si Jonalyn.
Hambal nila mga 21 pa siguro. Bati-bati pa lang naman, way pa man final gid. Ari kami sa ano bay, sa lampig sa bala sa bulkan na, ti hindi gid kami hambal nga makadali puli.
So samtang wala naganubo ang alert level, at the same time ang parameters ng paglupok sa Mount Kanlaon ara lang gid sila, especially raining. Kalabanan nara da sa aton ang mga lahar affected nga mga areas.
Sa monitoring sa PHIVOLCS sa sulod sa 24 oras, isa ka volcanic earthquake lang ang na-record. Padayon naman ang pagnubo sa parameter sa bulkan, kasubong na lang sa seismic activity sini. Sa pihak sini, wala ginadula sang Mount Kanlaon Observatory ang posibilidad nga liwat maglupok ang bulkan.
For the 24-hour observation period, naka-record kita sang isa ka volcanic earthquake. Pero ang degassing sang aton nga volcano padayon gyapon naton nga naobserbahan. Our volcano is still inflated.
Adrian, sa karon manaya-naya na ang tiyempo diri sa La Castellana, hindi kaangay sa mga nagliligad nga mga inadlaw nga nagaulan-ulan. Apisar nga nakabalik na sa ila mga puloy-an ang iban nga mga residente, abiso sa gihapon sang LGU sa mga ini nga mangin alerto. Adrian?
Maraming salamat kag halong kamo dira, Eileen Pedreso.